Update tayo ngayong araw na to dito sa Kabihasnan, Parañaque. Update ang presyo ng hipon ngayon. Grabe, lalaki ng tuna, oh. Ang lalaki ng tuna. Ayan. Maraming ngayong isda ngayon dito sa ano sa Kabihasnan. Una. Dito sa labas marami ka na makikita ng ano, oh, isda, mga tumpok-tumpok. one twenty ang matang baka. Magkano ba yung ganito po? Salmon? Salmon ba? Ito po yung salmon na isda. Local na salmon ay one forty ang kilo. Ito daw yung salmon na local. Yung ganito kalaki isda, ate. Magkano yung talakitok? two fifty.
La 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 la.
Kung ngayong isda rito, ah, napansin natin marami ngayong yellow fin tuna. Naghahanap kasi tayo ng tahong pero wala kaming madatnan na tahong dito kaya ito na lang. Pipili tayo ng isda na ano, matang baka. Ganda ng matang baka. one twenty ang kilo. Bibili tayo ng mga isang kilo. Isang kilo, one twenty. Sobrang mura dito. Ang daming isda. Pag ganitong araw ng ano, Sabado, weekend, ang daming namimili, oh.
Sabado.
Ang daming tao dito sa Kabihasnan, Parañaque. Ate, magkano pong kilo dito? Ah, talakitok yung kulay gold. Kulay gold, one fifty.
Ayan, saan ba?
Kaya meron din ditong tumpok.
two fifty dalawa.
two fifty daw ang dalawa. Yan, iba't ibang presyo ng hipon dito. Lipot-lipot lang tayo. May mga hipon na two hundred seventy ang kilo. Din boneless na bangus, oh. Ang dalawang peraso ay one eighty.
May mga alimasag din po dito. Ayan, alimasag. May mga isang daan, isang daan itong tumpok. Kuya, magkano po ang kilo na lapu-lapu? Magkano? three hundred. Lahat po yan? three hundred po lahat ang kilo? three fifty kapag kulay pula. Ito daw po ang ito daw ang three hundred. Ito po ay three fifty. Ito po two eighty ang kilo.
Lilinisin pa yan. Oo, linisin pa.
Grabe, ang daming isda ngayon dito. three hundred po na yung kilo. three hundred ang kilo ng alimango. Ayan, ganda ng alimango. three hundred po ang kilo ng alimango. Meron dito ano, ano, ito yung mga ano lang niya, oh. Pagsipit lang na, magkano na yung kilo?
Madam, magkano pagsipit?
Pagsipit.
three hundred daw, sir.
three hundred dito ang sipit.
three hundred ang kilos. Magkano yung ganyan? Ang pagsipit, three hundred din?
three fifty rin. Ako na lang ng three hundred.
Eto na lang tayo, sir.
three hundred, oh. Paano mo lang?
Maliliit lang ba gusto niyo, sir? Payat eh. Lalaki siya, payat. Lalaki, yan.
Ito daw, babae daw pag ganari. Ito, tinan mo nga pa kung babae.
Teka lang, sir. Wala namang aligi.
Bakla, bakla ka.
Tama mo alam. Marunong siya tumingin eh.
Ate, eto, dito yan, oh.
Ayan o, ito mataba yan. Ito daw babae.
Parang ano na.
Babae sa ano.
Kailangan buo yung ano niya.
Isa kasi walang sipit eh. Ayan, oh, ayan. Dalawa lang eh.
Kumuha tayo ng dalawang pirasong alimango. Ah, ipinapakilo lang kung magkano nga abutin ng dalawang pirasong alimango na napili ni Nestorlakay. Ang daming namimili ngayon dito sa Kabihasnan, Parañaque. Sobrang daming mga isda. Itong dalawang piraso, mayroong free na sipit at three hundred. Yan, ito po, meron tayong alimango.
one fifty, lahat na yan.
Kaya nakabili lang tayo ng ano ng isdang matambaka. one twenty at alimango, dalawang piraso three hundred. Nandito lang yan sa ano sa Kabihasnan, Parañaque. Maraming isda ngayon. At tayo naman ngayon ay maghahanap naman ng tahong. Wala kasi ngayon tahong dito eh. Baka tayo pumunta muna sa Bacoor o kaya sa Bernabe.